Welcome to Noyphi TV, ang channel kung saan mas pinapadali ang pag-aaral ng mga Pilipino. Ngayon, pag-uusapan natin, ano ang talumpati, at mga halimbawa nito. Ang talumpati ay isang uri ng pagpapahayag na sinasabi sa harap ng tao. Karaniwan itong ginagamit sa paaralan, programa, o mahahalagang okasyon. Ang layunin ng talumpati ay magbigay ng impormasyon, magpaliwanag, o manghikayat. May iba't ibang uri ng talumpati. Una, ang talumpating nagpapaliwanag. Ito ay nagbibigay linaw tungkol sa isang paksa, halimbawa ay talumpati tungkol sa kahalagahan ng edukasyon. Pangalawa, ang talumpating nanghihikayat. Sa ganitong talumpati, ginagamit ang salita upang baguhin ang pananaw o kilos ng mga tagapakinig. Halimbawa nito ay talumpati tungkol sa pagtigil sa paggamit ng plastik. Narito ang ilang simpleng halimbawa ng talumpati. Una, talumpati tungkol sa edukasyon. Mga kaklase at guro, ang edukasyon ay mahalagang susi sa ating kinabukasan. Ito ang ating sandata laban sa kahirapan, at ito rin ang daan para makamit ang ating mga pangarap. Ikalawa, talumpati tungkol sa kalikasan. Mga kabataan, tayo ang bagong henerasyon. Kung nais pa nating makita ang luntiang kagubatan at malinis na ilog, simulan natin ang pangangalaga sa kalikasan ngayon. Ikatlo, talumpati tungkol sa kabataan. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kung tayo ay magiging masipag, disiplinado, at may takot sa Diyos, magiging maliwanag ang kinabukasan ng Pilipinas. Sa madaling salita, ang talumpati ay makapangyarihang paraan ng komunikasyon. Sa pamamagitan nito, naipapahayag natin ang ating damdamin, kaalaman, at adhikain. Salamat sa panunood dito sa Noyphi TV. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para makatulong din sa iba. Hanggang sa muli, at patuloy tayong matuto sa masayang paraan.